Ganda na nga pala yan.
Oo, hanggang baba. Kaso nga lang, may pipino pa.
Kahoy ito.
Oh. Oh. Ay, patay tayo dyan. <laughs> Nabulsot na tayo. Ano, malalim pala yan.
Ano to? Tikman mo nga.
Tikman natin. Tikman nga natin to. Tamis, tan. Tikman mo.
Ayoko.
Hindi. Maasim-maasim. Tikman mo lang konti.
<laughs> Tingnan natin. Kumain. Ang pait!
Yason! <laughs>
Parang ampalaya.
Ang gala na po niyo pa. Nakadami tayo.
Dinali ako dun.
Kumalason ako dami ka.
<laughs> Dinali mo ako dun ah. Hagisan ko bro. Ganda ng hagis mo. Huli din oh, malalaki din.
Okay. Yan, nag-transform na po kami ni Ethan. Nakapagpalit na si Ethan ng buta.
Transform na no.
Tapos dito kami nag-park sa may pulang tulay. Sa ilalim para hindi kita. Mabinyagan yung kay Ethan ng ticket eh. Kaya papaganito yung daan ng sasakyan para hindi kita yung aming plate number.
Dito tayo.
<laughs> Yan, one way lang lang dito. Yan. At mainit na naman po, maaga pa. Maaga kami nagpunta pero mainit na naman. So hintayin namin yung panahon na medyo malamig-lamig para makapunta sa mga lugar na malalayo.
Kita yata yung una ko dito.
Ha?
Pangit na yung ano, yung
<laughs> Pumangit na tagal ito sa akin, galing dumpster, matigas, tigas to. Yung sa akin ganyan, sira na. Buta lang po ako. Bumaba po kami rito sa tulay dito. At papunta ron. Kasi dito may ginagawa siyang inaayos po yung ilog dito. Kaya wala pong nangingisda rito. May ginagawa rito. Tingnan namin kung may daan dito. Shortcut. May daan?
Baka ito lang.
Ah, mga Indonesia kasi ang nadaan dito eh. Yan, meron.
Gas-gas na kunti.
Bago lang po kaming, bago po kami ditong spot na dadaanan. Ay, bago ito.
Diba ito yung kinakain dati?
Ay, kurumbot. Ayan o.
Parang bang tawag nito, no?
Ampalaya. Oh, kaya pala dumadami ampalaya. Yan, ligaw. Yan o. Tamis.
Ito yung parang orange dati yung namumunga siyang ganyan.
Tamis din yung buto nito eh.
Ganyan siya.
Tamis.
Ayos ba?
Pait pala. <laughs> Binuga ko kasi para maano, makadami siya mga anak. Ay, mga anak, mapisa. Sanay-sanay na po si Ethan sa ano, sa mga damuhan. Dati, ano pa lang, hindi pa niya kabisadong tapakan eh. Ang tinabasan. Dinaanan din nila to.
Ito.
Oo. Kasi bali yata silang tabas. Dito. Diyan.
Sukal ah.
Parang bangin yun eh. Mali sila ng tabas.
Lalim po na aming dinadaanan. Pero may dumaan dito. Kaso pa paano dadaan dito, bangin. Para lang makaiwas doon sa naggagawa ng... Oh, baba. Parang malalim ah. Lalim. Oh.
Ang dami ampalaya oh.
Ampalaya ba yan? Hindi yan ampalaya.
Yan oh. Ang lalaki pa.
Saan?
Yan.
Hindi yan ampalaya. Ito. Ay, ampalaya nga. Ampalaya po. Oh.
Ang dami oh. Ang lalaki.
Nakasumpong kami. Hindi. Iba to. Hindi to ampalaya. Hindi to ampalaya. Ay, yan ang ampalaya. Ayan, kumuha tayo. <laughs> Nangyari tayo. Malalim.
Kakahuyan pala to.
Oo, oh, yan. Dami ampalaya. Manguha kaya tayo, tan.
Kuha tayo.
Oo.
Kuha tayo. Ay, mamaya na lang.
Sige, ngayon, kuha na lang. Sige, mamaya. Hindi na tayo dadaan dito eh.
Kuha ba tayo?
Ayan, kuha na.
Ang tataba. Maganda to.
Videohan kita.
Pangbili.
Dami oh.
Oo.
Oh, ganda oh, pambinta.
Ang ganda. Pangbili pa, <laughs> pangbinta.
Ganda po, nakatukoy kami ng ampalayahan dito. Gulayan. Kala hindi palaya.
Ah, baka dinasdasan to para dito sila kumukuha ng pang ano, ampalaya.
Ampalaya. Grabe naman yan. Oh, dami.
Ang gaganda ng ampalaya.
Oh, hanggang baba. Kaso nga lang, ah, may pipino pa.
Kahoy to.
Oh. Oh. Ay, patay tayo dyan. <laughs> Nabulsot na tayo. Malalim pala yan, lalim.
Ano to? Ano to? Ano ang tawag dito? Parang kahoy.
Yan po, may cucumber pa.
Tikman mo nga.
Tikman natin. Tikman nga natin to. Kasi ito, kailangan, <laughs> ayan po, kailangan to, ano, hinog.
Ito yung ano?
Tignan natin. Tamis, tan. Tikman mo.
Ayoko.
Hindi, maasim-asim. Tikman mo lang konti.
<laughs> Tingnan natin. Kumain.
<laughs>
Ang pait!
Yason! <laughs>
Parang ampalaya.
Pait, silaw kaya. Hanggang na po niyo pa. Nakadami tayo. Kumalaso na ako, dami ka.
Dinali ako dun. <laughs> Dinali mo ako dun ah.
<laughs> Dami pong ampalaya.
Scam.
<laughs> Tamis. Dami.
Ang ganda ng ampalaya dito. Ang tataba.
Yan po, manguha lang po kami. Yan, videohan kita, tan.
Parang yung kilala ko, mataba.
<laughs> Ganun.
Market ka kasi. <laughs>
Kapait. Hanggang na lang muna ako, pait pa rin. May kurumbot pa po. Ang dami nakukuha namin.
Ayan at may nakita. Yan, ang dami na.
Ang dami, lalaki.
Dami pong mga kinuha po namin dito.
Matataba. Parang yun ang nangunguha, matataba.
Yung mga matataba, tumataba na rin.
Pero iba, nagpapanggap na ampalaya, no? Yan, ito na po yung panguha namin. Marami pa. Mangunguha lang po kami.
Di tayo pwedeng dumaan dito.
Panlahok namin sa ano, lutuan ng isda kung makahuli. Pero dadaan po sana kami rito, hindi kami makadaan kasi bangin.
Dahil puro ano to, puro mga kahoy.
Kahoy. Dito tinambak ng baha. So tara, lipat tayo.
Wala ba dyan? Paganyan tayo.
Silid po natin itong ampalaya dito sa bag. Si Ethan na yung naghahap ng daan.
Yan po, may nadaanan kami dito ni Ethan ng mga plato. Ang dami. Oh. Mga alay siguro ito. Napon, mga okay pa eh. Mahal din yan, pag ganyan.
Tinapon na eh.
Pero pag sa Pinas, hindi na yung patatagalin kasi mga mahal to eh. Oh.
Mga antique na ata eh.
Ano po ito? Oh.
Oh, 1975 pa.
Oh. Sa bubo, ganyan yun eh. Hinuhugasan lang nila.
Yung ano doon.
Bibinta. Oh. Sa mga ano kasi dito po, mga alay-alay. Minsan sa mga namatayan. Ay, aniwala tatapon sa mga ilog-ilog.
Tinatapon na yung mga gamit-gamit. Ang pait nung natikman ko.
Pait na hanggang ngayon. Oh.
Maganda yung ano dito. Ang daming mga <laughs> kahoy-kahoy.
Kasama natin si Ethan.
Ayan po.
Cameraman natin siya. Viral po yung dalag niya. <laughs> Sana makadalag din tayo.
Ang dalag na. Ang dalag. Grabing ano doon.
Grabing pakipaglaban ano.
Talagang puro tilapia yung nababanggit ko eh. Dalag na yung hawak ko.
<laughs> Dalag na nga yun eh.
<laughs> Dalag, <laughs> tilapia pa rin.
Ay po, tilapia.
Tilapia pa rin yung nababanggit natin.
Sarap.
Ayan.
Binaon ko pa yung ano nun eh, yung buntot nun. Hindi naubos. Sarap lalo sumarap. Kaya nakasuot po tayo ng sombrero na malapad.
Ayan.
Hindi makita mukha ko. Mainit po kasi.
Mainit po.
Pagtsagaan nyo na.
Sayang po yung ano, yung collagen.
Padala tayo ng lagay natin. Punasan ko rito.
Ayan. Saan ka maghagis?
Hindi mo tayo dito.
Saan ba banda? Ngayon no? Parang takot si bro maghagis doon. Ang tas ah. Ayun no? Tumatalon na. Lumalabas na yung mga tilapia.
Inabutan pa rin.
Sabit.
Ayun.
Ayun no? May huli din oh. Malalaki din.
Okay. Oh.
Pwede na.
Bibiglain mo lang siya. Ang bakal oh. Parang ginagawa namin yun ah.
Ayan.
Ayan.
Nag-message ata yung friendship mo ha.
Tayo yun eh. Si friendship mo yata. Tali po natin yung ribbon.
Ayan no.
Ribbon lang to eh.
Laki na ng tiyan mo.
Oo, lumalaki na nga eh.
<laughs> Laki ng tiyan mo.
Sabi ng asawa ko, laki ng tiyan mo.
Gumagaya ka na sa akin ah. Malaki ang tiyan. <laughs>
Magbusog.
Ang takaw kasi ito kumain yan eh. Pag kumain po, pag nakikita nyo lang po, bawal. Eh, di na, nahiya po kasing mag-video dun sa ano, sa kainan.
Kaya nun. May tilapia nga doon nung ano naman eh. Steam malaki. Bibidyohan ko sana.
Ang laki.
Kasi nahihiya ako.
Pangalawang bihis pang kumain si bro. Pag kuha pa lang, pangalawa pa, pangalawa pa, kaya lang malaki po yung tiyan niya. <laughs>
Saka parang ano, madadamihan ko na ngayon yung gulay. Yung kanin, konti lang.
Oh, importante talaga yung gulay, mas marami yung ulam kaysa yung kanin. Kasi ang kanin, ano ba yan, yung kanin,
Kanin, carbohydrates eh. Carbohydrates.
Tas daw.
Pero ano naman yan, parang
Baka soft drinks ka man, soft drinks, lumalaki ang tiyan mo.
hindi na ako, nagsusupplement lang ako pag yung napupunta tayo doon sa Pat Daddy, kaya nagpapat tayo.
Sa Pat Daddy. Ayan no, kaya napapat ka na eh. Ba't kaya yung Pat Daddy na tinawag na Pat Daddy samantala yung nagbibinta ay hindi naman pat?
<laughs> Slim.
Baka bigla na sila mag-ulam.
Sa ano na yon, baka nasisi na.
Pero nung minsan, nag-uulam siya, may inuulam siya parang nuggets.
Yun.
Oo, yung babae. May tinda siya nuggets.
Mga luto niya rin yun.
Try kaya natin minsan yun.
Yung mga nuggets.
Nuggets nila kung masarap.
Sabi mo, ano eh, yung sa shrimp nila, para siyang ano, harina.
Parang ano, harina. O yung hipon. Pero korting hipon talaga.
Yun.
Oo. Pero harina siya, parang dinesign na lang niya. Ano po, daldal oh, naubos na rin. Lagay po natin kasi baka hindi tayo bumalik dito. Punta tayo doon sa unahan. Ang itim yung tilapia dito oh.
Oh, kaya nga eh.
Itiman.
Kagaya kong mga maitim yung mga tilapia dito.
Maliit.
Dito yata yung mga kalahi kong mga maitim. Oh.
Oh, lalo ngayon mainit. Buti naka-sunblock ah.
Nangingitim na naman.
Yung hindi na black.
Hindi, ano na lang, sun na lang.
Sana lang.
<laughs>
Naglalight na yung butis mo.
Grabing maglalight yan, no? May ano, ano, ayusin muna natin yung ano.
Oh, grabing ano yan. Oh, haba po ng bitoka.
Yan, ay.
Tahin lang po muna namin. Tahin na po namin yung lambat. Grabe, play agad ano.
Play agad, di mabilis yung ano, nabili mong memory.
Gilid nga lang dito, wala akong makita.
Yan, no, pangalawang hagis po ni bro. Duman na naman po yung eroplano papuntang Pilipinas.
Manting agad kasi nasabit sa bato.
Yan, malaki, madami. O yan, oh. Nakatakas yung mga iba.
Sumasabit eh.
Ah, kaya pala na ano, nangat dyan, oh.
Angat na agad. Pag umangat mo ganyan, pupunta na dito sa bukas.
Yan, dyan sila makakalabas eh. Dapat yung mga bato-bato ay nakababa.
Ang grabing tilapia yan, dami oh.
Dami, oh.
Grabe mga yelo. May mga bato nga lang na matatalas.
Halo-halo, no, may mga green na. Doon tayo.
Ito na. Abot mo. Kulay green.
Muna malalaki, oh. Mga huling tilapia.
Hinihinga po kami. Mainit.
Mainit po yung panahon at limitado na lang po yung <laughs> salita namin na bukas.
Pero mamaya ano ba purkas? Anong purkas? May ulan mamaya? Bukas.
Maulan bukas ba o ngayon makulimlim lang parang,
Baka pahapon. Pahapon kasi lagi na kulim mga alas 3.
pero umaga pa naman kaso lang mainit na talaga.
Kaya po minsan yung upload ko, nakikita nyo minsan salitan kasi may pasok po. Minsan hindi kami makalabas, may OT, ganyan. Kaya sinisingit po namin tong fishing adventure namin para malibang din kami, para din may kaunti kaming additional na ano, income.
Income.
Yan, mga matataba yan eh.
Laki ng ulo.
Ang laki no.
Pag ganito ang ulo mo eh.
Laki ng ulo niya. Papasok pa ba yan?
Parang mahirapan pumasok eh. Wasak, lambat.
Ah, grabe yan. Awas kulang pag pumasok.
Oo, wasak.
Pero pag pumasok na yung ulo,
Ah, diretso na yan. Kasi may dulas siya eh. May slimy siya eh.
slimy.
<laughs>
<laughs> Anong slimy?
Slimy, yung dulas-dulas.
Ah, laway-laway na naman.
Laway-laway. Mm-hmm.
<laughs>
<laughs>
Ayan no. Mga dalaginding yung nahuli ni bro.
Tilapia.
Dalaginding na tilapia na may halong ano.
May halong ano, big. Pangatlong hagis na to?
Dalawa pa lang yan. Ay parang ayan, kulimlim mo, maganda yung panahon para makapag-fishing kami ng maayos. Ay hindi po kami haggard. Nag-haggard po kami pag <laughs> ano.
Agad. Wala pa naman filter pag sa GoPro. Pag sa camera, kung ano po yung mukha.
Kaya nga eh. Kaya sa cellphone no, pag nai-edit mo, yun na yung mukha mo ay mapapalitan eh. May filter-filter eh.
Oo, cellphone.
Pag dito na sa ano, sa GoPro, yun na yung mukha mo, yun na yun.
<laughs> Pag yung blooming ka, okay, blooming.
<laughs> Ayun no, parang bagong gising lang.
Oo, pero pag yung galing na sa initan, minsan titignan mo ako. Grabe ito, parang nagkaingin to ah. Pero sabi naman ng iba, wag na, okay lang yan.
Oh.
Kahit hindi kayo masyado mabango, mahalaga ano. Maganda yung pasok ng income sa inyo. Yun ang importante.
Ayun no. Parang may isa pang natanggal, may isa ba?
Ha?
Yan sa hawakan mo, may isang natanggal.
Bayaan na rin.
May ano, bayaan mo na lang.
Mamaya na. Huwag lang tatlo.
<laughs> Mainit na. <laughs>
<laughs> Huwag lang tatlo. Maya na tahiin.
Hinahuhuli pa naman.
Nagmamadali po ako kasi ano, may nalutang dito.
Yan o. Galingan mo para marami kang huli.
Yan nga oh, sabit-sabit.
Yung pag natapat kasi sa mga ganyan no, may pakawi-kawi, sumasabit sila dyan.
Saan ba ako naghagis dyan ah?
O dito ka naghagis eh. Diyan ka maghagis.
Dito banda rito. Magandang kasi huli.
Kaya na, tingnan po natin si bro, pangatlong hagis niya.
Hindi ko na ilalayo kasi mabato rin lang.
Yan lang sa gilid-gilid. O yan o, ang dami.
Ayun, ito lang sabi.
Oh, may sabit ulit.
Ang dami, grabe sila ito.
Ang dami oh. Talagang yung lambat lang ang magsusurrender dahil limitado lang po yung bulsa. Kaya yung iba ay nakakawala na. Ngayon, tatanggal na. Kaya pa.
Ano lang eh.
Ayan oh.
Tatlo, wala nga lang ditong banak. Hindi ako makadaling banak. Si Ita na mahilig sa banak eh.
Banak eh. Mahilig naman lahat. Mahilig ka rin.
Hilig, kaso hindi ako hiligan.
Banak. Yun maganda yun daw eh, pag ano yung banak daw, maganda daw ano, ilagay sa foil.
Banak ka ba?
Tapos iihaw.
Ah, malambot. Bakit? Malambot?
Oo, yung kagaya nung ino mo dati, yung sobrang lambot.
Ay, grabe na alala ko dun.
Naalala mo yung kahapon?
Tagal maluto.
<chuckles> Pati yung <chuckles> ano, yung wagwagyo mo.
Natakam lang kami eh. Wag yun, <laughs> hindi na namin na ano eh, hintay eh.
<chuckles>
Kinain na namin agad.
Kinain may medyo medium rare pa nun sasabi natin. <laughs>
Medyo rare pa.
Hindi kung luto yun, baka hindi natin nabanggit yung mga ganun, no? Kaya nabanggit natin yun kasi hindi pa masyadong luto.
Oo. Pero tender siya pag ganoong luto.
Tender, juicy, parang hotdog lang yun ah.
Tender.
<laughs>
Dami rin to, isang timba.
Ayan no, mga tilapiyang ligaw.
Yan. Libangan po na itong isda. Kaya sabi, di ba kami nagsasawa sa kati tilapia. Ito po yung content namin, isda.
O dito po yung ginagawa po namin at lagi po namin ano, ano yun eh.
<laughs> Tapa ko. Wala na. Napalakas yung ano ko. Wagwag.
Kaya pag napapansin niyo po, puro tilapia po yung mga video namin na ito po talaga yung content namin, tilapia.
Oo.
At saka minsan ay may mga iba pong nasisingit yung pagda-dumpster, yung mga ano,
Oh. Sa work naman po, yung naghahanap sa work namin ng vlog, ano po kami, ingat na ngayon sa work kasi medyo mahigpit po ngayon sa work namin.
ingat na po.
May isa na namang observation. Lalo cellphone, bawal. Kasi may isa kaming ano na observation, isang kasama namin.
O yung Taiwanese.
Taiwanese, lagi siyang parang warning na siya eh, 1 month na lang.
Dalawa kasi yung cellphone niya.
Oo.
Kasi lahat po kasi ng cellphone namin pagpasok namin ng umaga, lahat po na sa opisina. Tapos nalaman po yung, hindi ko alam kung paano nila nalaman yun.
Parang may, hindi namin alam kung may CCTV sa CR kasi maraming beses na daw eh.
Oo, parang,
Tapos yung cellphone nasa opisina.
Yung cellphone nasa opisina, tapos yung isa hawak niya kaya nakakapag ano siya.
Oo. Ang nilalagay daw na cellphone ay yung ano, yung luma. At kaya pala CR na CR.
Para makita lang.
Nagsi-CR nga talaga siya minsan 40 minutes.
Yun, ang tagal pala eh.
Oo, kaya pala eh, lagi siyang nahuli na tapos pinagsasabihan, hindi siya nakikinig. Parang tawa-tawahan lang. Tapos maraming mga product na bumabalik. Yung nagsama-sama na po yung kaya pinaskil na nung ano namin, boss namin, oo.
May 1 month notice na siya eh. Kung hindi niya gagandahan yung trabaho niya ngayon ay masisibak na siya.
May 1 month notice. Last chance na niya ngayon. Hindi lang siya notice na ano, pinaskil talaga doon sa mismong bandiklak namin. Talaga kailangan maingat kasi yun nga, pioneering yun eh. Ano siya, matatanggal siya. Matatanggalin yun pag tagal talaga.
Pag ano na, pag yung sobra-sobrang trabaho na,
Oh, mahirap kasing abusuhin yung baitan ng amo namin. Tingnan mo siya, pioneering.
mabait talaga siya.
Tapos lagi na siyang gano'n, nagsiselfone-cellphone, lagi nahuhuli. Tapos maraming mga product na binabalik. Gagawin niya, dahil sa cellphone daw, kaya namamali yung mga sukat, no. Ini-scrap lang ng kumpanya. Pag natanggap ng kumpanya, pag mali yung mga sukat, NG na. I-scrap na lang daw sa, ano yun, sa labas.
Wala na yun, wala na, lugi.
Lugi, lugi nga ang business.
Tapos kasi Ang bago matapos yung isang product, pag okay na, saka lang silang babayaran yung boss namin.
Oo.
Hindi naman yung kahit pa di po maganda yung gawa ay binabayaran mo, hindi po yung ganun, kaya nalulugi mo rin po sila. Kaya yun, yung grounded na siya. Yung nakita ko yung cell, yung pagkuha namin pagkainan na po kasi na, pag kinukuha namin yung mga ano, yung cellphone namin ay ano na.
Grounded. Cellphone. Pag break time na.
Oo, nandun na sa office, sa ano, sa drawer ng ano namin, secretary. Talagang binabantayan po siya. Kaya yun,
Talagang ano ngayon nag-o-OT siya isang oras eh, pasobra.
ingat-ingat pa kami doon.
Pakitang agila siya ngayon.
Babalik din yun pag ano.
Pero yung amo ko, amo natin, napakabait niya kaso nga inabuso.
Kabait talaga.
Inabuso talaga yung kabaitan.
Talaga pag sobra-sobra, pag may alam niyang malaki yung kinita niya sa isang buwan, no, tignan mo, dire-diretsong pamerienda na, may pahalo-halo pa.
Oo, tingnan mo. Araw-araw na tayo pinapamerienda eh.
Pag nag-o-OT pa kami, binibigyan pa kami ng pagkain.
OT-OT.
Pero yung ano namin doon, bayad po yung ano namin doon, parang pientang yung dinner break namin, tawag doon, <laughs> parang ganon.
Oo.
Pero yun, binibigyan pa rin po kami at bumibili po siya.
Oo.
Parang pagkain po namin para maano po kami dyan. Saan ka? Ayan na naman. Doon din sa kabila. Yan. Sa area na yan.
Ano kaya yan? Mga ano, lumot-lumot na.
Saan?
Ano, binaha din pala rito. Diyan ka na lang.
Ayan. Hagisan mo bro. Ganda ng hagis mo. Talagang itlog.
Hinahangaan ko lang. Ang dami talaga oh.
Kahit nga dami. Ang dami nga oh. Titignan mo, pag inahon mo yan na yan, kunti na lang kasi nga limitado lang yung lambat eh.
Ubos na, diyan ka na lang. Ito yan, nakalabas na.
Palabas na. Yan no.
Yan,
Mahangin sana. Ayan no, sumabit.
sumabit. Tibay din siya eh.
Yan no. Talagang sagana po ang tilapia mo dito.
Ang lalaglag eh.
Tilapiyang buhay.
Tanggal ulit tayo. Mainit na.
Bang
Yan, sa naghahanap po ng video namin na about sa work, pakita namin. Pahinga po muna. Habang yung kumpanya namin ay ngayon pala lumalakas. Kasi ngayon pala bumabawi eh. Kasi nakaraan na maraming tauhan siya. Tapos mahina. Ngayon, konti yung tao niya. Pero malakas ngayon. Eh, kaya hindi kami makapag-video kasi nga monitor ngayon. Panay ang gala.
Monitor lagi silang nakabantay eh.
Kabantay, gawa doon sa isang kasamahan namin na naabuso yung kabaitan.
<clears throat> Minu-minuto babalik eh. Kasi mga iba pupunta sa CR, magsi-cellphone.
Yung cellphone lang, tagal. Tapos yung machine nila, nakapula-pula.
Tagal eh.
Kaya ang ginagawa ni amo, papakita niya yung ano, ni amo, papakita niya yung sarili niya na magtatrabaho siya doon. Minsan nag-overtime pa yung amo namin mismo.
Siya na mismo nagtatrabaho no. Di ba kulang sa tao, tamad na yung mga tao doon.
Oo. Tama yung mga employee, pinapakita niya kung gaano siya kabilis, gano'n dapat na
Dapat masigasig ka dun.
Sigasig. Eh siya kasi matatagal na eh. Siguro hindi lang 15 years no, lampas na.
Di parang nasanay na kasi sila dati, parang gano'n na yung ginagawa, parang yun na yung pinaka-routine nila, yun ang nangyari.
Oo. Ay, oo.
Ano na lang, parang normal na akala nila, hindi sila sisitain, ganyan. Pero ngayon ay siyempre, yung amo talaga ay nalulugi na rin siya, papapasahurin yun.
Siyempre. Nalulugi.
Buong, buong buwan yun yung ano nila, laki-laki din ng sahod nila kay mga Taiwanese.
Kasi yung sa trabaho natin, matatagal na yung empleyado niya mga Taiwanese. Parang ano, nasanay na sila pag yung nasusunog minsan yung mga empleyado na eh. Pag sabihin may OT, hindi mag-o-OT.
<chuckles> Di mag-OT gaya yung kasama ko, malakas yun eh, kasi siya lang yung <chuckles> ano dun eh, nakakaalam sa machine, kaya ako yung pinag-o-OT niya.
Tulad nung kasama mo. Oh. Siya lang nakakaalam ng machine. Ngayon malakas, ngayon kailangan yung gamit nyo.
Ayun.
Pinaskill nung ano na kailangan maka-operate sa OT. Talagang hindi pa rin nag-o-OT. Kaya si Ethan, nakaraan tatlong machine, siya lang may hawak.
Ako lang yung nag-OT dun.
Tapos ako dalawang machine.
Wala eh, kasi yung pinag-OT-an niya, yung nagbibigay yung mga product namin na malalaki, doon din nanggagaling. Yung sa part-time niya. Yun pala yun, mas malaki pala. Sabi niya, yung mga ano daw, yung product sa binibigay doon sa company natin na pinagtatrabahuhan, doon daw din galing.
Doon din.
Kaya siguro nakakausap niya kung kailan may dumadating pa o ano.
Kaya ganun. Kaya tatapik-tapik sa balikat ko yung amo eh.
Kaya
Pag nakita ko na sobrang bilis ng machine ko, dalawa, tapos sa'yo tatlo. Tuwang-tuwa siya eh.
Yun.
Talagang oh, ang migrant talaga, ibang trabaho ng Pilipino sa Taiwan eh.
<chuckles> Iba po eh. Ang katumbas kasi dito ang ano, ang foreign worker, ang foreign katumbas po ng isang foreign worker na kagaya po namin ay 4 na Taiwanese o 3 Taiwanese.
Tatlo o apat na Taiwanese.
Ganoon po yung ano nun, proseso. Tignan niyo po, 3 Pinoy. Ay isang Pinoy, katumbas niya ay 3 o 4 na Taiwanese ang katumbas. Yan, laki ng ano, ang laki ng diferensya. Kaya ayun, kaya gusto-gusto nila ng mga Pinoy, may mga ibang lahi kasi mababa na yung pasahod at saka bibo pa sa trabaho, pulido pa.
Mas mabilis pa, pulido magtrabaho.
At saka talagang pinapahalagan yung trabaho talaga. Siyempre pinapahalagan po namin yung trabaho at binabayaran po kami ng tama eh. Ngayon, ang ginagawa din namin ay ginagawa po namin yung trabaho namin.
Ayan, na.
Yun, parang may gera na ata. Saan na, saan na? Grabe, akala ko gigera na tayo. Ayun, ang bilis oh. Ayun!
Laki no, plastic na. Ayan, silid ko na po at baka ano, <laughs> baka <laughs> kaya nasa akin naman yung ano eh, passport ko lagi eh, sa bag ko eh.
Gigirahin na. Yan yung passport, importante.
Ayan, importante.
Kailangan kasing passport eh. Pag emergency na gigirahin ka na.
Silid ko na po ito. Naka isang sako po at siguro mga dalawang timba po ito. Yan, kami po ay ano, tutuloy na ni Ethan. Tutuloy ano, isilid ko na lang, ibalik ko na lang yung maliliit. Pabalik na lang po yung maliliit na maya. Tapos kami po ay ano, tutuloy na ni Ethan. Titingnan po namin kung makapagluto kami. Yan, thank you po.